Namin awang minimithi. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Bayang tinubo ay ipinagdarasal at kapayapaan nitong sanlibutan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya at humingi ng lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Tayo pong lahat. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay, at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan Ito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid, nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak.
Tala sa umaga, noon pa man ay itinangi ka ang iyong diwa na lulupig kay Satanas, tao'y ililigtas. Iyong Tuhan, kaming nananambitan ang luwag iyong tinapakan. Tulong mo'y ilawit sa amin, Maria, ngayon at sa aming kamatayan. Ang kalinisan mo'y iginagalang naming mahina't makasalanan. Awa ng Diyos ang aming kahilingan, Birheng Maria, kami tulungan.
Magsiluhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong giliw mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaawang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan, ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin ng kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami ay nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon, mataimtim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina, tulungan mo kaming makapagdulot ng aliw at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak, magpagaan ng tinitiis ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanila'y nang-aapi, at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya.
Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasang kami iyong tutulungan. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit nawang bigkisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa, tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging huwaran ang kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay Kristiyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang mga ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ang aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazaret. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa, nang sa gayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo. Santa Maria,
ipanalangin mo kami.
Santang Birhen na ipinaglihing walang kasalanan,
ipanalangin mo kami.
Aming ina ng laging saklolo,
ipanalangin mo kami.
Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang katulad mo ay unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang kami maging mapagpaumanhin at mapagpakumbaba katulad ng iyong anak na si Jesus.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang kami matakot na lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng kumpisal.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin na kami tinuturuan ng Diyos sa pamamagitan ng pangyayari sa araw-araw na pamumuhay.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala, lalo na sa mga sandali ng tukso.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan sa ikabubuti ng iba.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang idalangin namin na patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at mga pari.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na may hilig magpari, mag-ermano at magmadre.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang matulungan naming kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakakilala sa Kanya.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, kami ay nangangailangan pa rin ng tulong ng Diyos.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang sa kamatayan ay maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa Langit.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang mamatay kaming kaibigan ni Kristo at ng aming kapwa.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga minamahal sa buhay, kami sana'y aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang idalangin namin na ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Idalangin po natin ang ating mga hangarin. Lahat po tayo. Santa Maria, tulungan mo kami sa aming pangangailangan. Ipanalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan.
Amen.
Pag-aalay. Kalinis-linisang Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Santa Iglesia, ikaw ay amin ding ina na laging handang sumaklolo sa amin. Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo. Iniaalay namin ang aming sarili sa iyong kalinis-linisang puso upang kami ay maging tapat mong mga anak. Ihingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming mga kasalanan at katapatan sa aming ipinangako nang kami ay binyagan. Iniaalay namin sa iyo ang aming puso't kaluluwa upang lagi naming sundin ang kalooban ng aming Ama sa Langit. Iniaalay namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at mabuhay kami hindi para sa aming sarili, kundi para kay Kristong iyong anak, at upang siya'y aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa abang pag-aalay na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo, ipinangangako namin na ang aming buhay ay itutulad namin sa iyo.
Ikaw na pinakaganap na Kristiyano, upang matapos naming mailaan sa iyo ang aming sarili sa buhay at kamatayan, ay makapiling nawa kami ng iyong anak magpakailanman. Amen. Magsitayo ang lahat.
Birheng mahal, Birheng mahal, ang nasa ko'y ano. Di nais ang kayamanan at tuwang napaparamo. Birheng mahal, Birheng mahal, ang samo ko'y ito. Si Jesus na kalungkot sa gising, ligaya ng buhay ko. Birheng mahal, Birheng mahal, dagat itong buhay. Ang iyong anak ay itanglaw at na di maligaw. Birheng mahal, Birheng mahal, ang nais ko'y ito.
Nitong paglalakbay, si Jesus ay makamtan.
Magsiluhod ang lahat. Pasasalamat, Panginoong Hesukristo na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagkadiyos ay sumaiyo at sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mong pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ang aming Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng iyong sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang aming maging ina ng laging saklolo. Harinawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa tulong niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumusunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siyang walang hanggan. Ang karangalan, kaluwalhatian at pasasalamat ay mapasakabanal-banalang tatlong persona, Ama, Anak, at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Hesukristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati Upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal namin at para sa ibang may mga karamdaman. Loobin mo nawang maunawaan ng mga taong labis na nahihirapan dahil sa dinaranas nilang mga sakit at karamdaman na sila'y bilang sa iyong mga hinirang. Tulungan mong maunawaan nila na sila ay kaisa mo sa iyong mga pagtitiis para sa ikaliligtas ng sangkatauhan. Amen. Panalangin para sa banal na bokasyon. Panginoon, pagkalooban mo ang iyong magiliw na pagtawag ang maraming mga kabataan na may magagandang kalooban upang lalong magningas ang kanilang pagnanasang mamuhay ng alinsunod sa Ebanghelyo. Naway tularan nila si Maria at iukol ang kanilang sarili sa paglilingkod sa Iglesia at sa mga taong lubhang nangangailangan ng tulong at kawanggawa. Hinihiling namin ito sa iyo sa pamamagitan ni Jesukristong aming manunubos at ni Mariang aming ina ng laging saklolo. Siya nawa. Magsitayo po ang lahat at awitin ang pangwakas na awit.
Aba, Ginoo Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo, bukod ka pinagpala sa babae lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Magandang umaga po sa inyong lahat.